One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming Ovaltine at saka syempre kumakain ka ng hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Syempre ko ako naman ay salamat sa Diyos dahil nakabalik na ako mula doon sa aking bakasyon ng bonggang-bongga. So nag-trip kami sa Patong, ano, uh, Phetchaburi. So yon, medyo malayo pala siya. First time ko rin nakarating doon at syempre good yung experience ko na hindi ko makakalimutan lahat. So masaya, masaya yung trip namin sa Phetchaburi. And then, eto nga, syempre, pagbalik ko, galing ako Miss Grand. Oo, pumunta ako ng Miss Grand yesterday. Pagbalik ko, pumunta kagad ako sa Miss Grand yesterday. Yes! So, sa Miss Grand Thailand, inimbitahan kasi nila ako pumunta para sa kanilang National Costume Parade Competition. <laughs> So, yon. And then, ayun, so syempre, na-miss ko ang Miss Grand. Matagal-tagal din akong hindi nakakatungtong sa kanilang ano, pageant. At sabi nga nila sa akin, long time no see, ang tagal mong hindi nagparamdam. But I'm a grateful and then I'm happy dahil naaalala nila ako sa bawat event na meron sila. So, thank you so much. And then, of course, congratulations sa lahat ng mga lumalaban dito sa Miss Grand Thailand. At kung sino man mananalo dito, ayan ang magiging representative nila para sa Miss Grand International twenty twenty-four na gagawin sa Myanmar. So, ang Philippines, meron kaya tayong ipapadala? Yan yung aalamin natin sa mga susunod na panahon. So, yon! At syempre, gusto ko mag-shoutout sa inyong lahat ng bonggang-bongga. Sana lahat kayo ay okay na okay at safe. And then, of course, shoutout sa lahat ng mga laging nakatutok dito sa Mama Sam Vlog. Sino ka man, maraming maraming salamat. Si Danielito from Mexico. So, yon, thank you so much for watching me every time. And then, of course, kay Christine Ann Perez na lagi naman talagang nakasuporta at laging maganda, gandang binibining Pilipinas. So, yan. At eto na nga, syempre marami tayong pag-uusapan ngayon na siguradong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga chika natin ngayong araw na to. Kaya wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, sabi niyang ganon.
Tingin mo, Mama Sam, better ba kung magiging host ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four ay si, Je- si Jenny, si Catriona at saka si Pauline? So, anong tingin mo dito at anong tingin ninyo, di ba? So, yon. So, ako masasabi ko maganda ang kanyang wish ano, host para dito sa Miss Universe Thailand twenty twenty-four or in fairness, ha, ang ganda, ang galing nito pag nagsama-sama. Pero, syempre, hindi ko lang alam kung available ba ang mga sinabi niya na maging host sana dito sa Miss Universe. Syempre, andyan na si Jenny, hindi natin alam kung pupunta nga ba siya sa Pilipinas para maging host. Depende yon kung magkakasundo sila sa presyo. <laughs> Syempre, di ba may bayad yan? Hindi naman niya libre. And then, Catriona Gray, alam naman natin si Catriona ay laging nasa Binibining Pilipinas ang loyalty niya. So, never pa siya talaga na pumunta, nanood dito sa Miss Universe Philippines or mag-guest or mag-host, wala pa. So, depende. So, last time na pumunta siya sa Miss Universe Philippines because gusto niyang makita ng face-to-face or gusto niyang makausap si Miss India, di ba? So, yon. Kaya napapunta siya sa isang party pero hindi siya, yung sasabihin mo yung para sa Miss Universe, si Pia Wurtzbach pwede pa. So, yun. Pero si Catriona, I think, hindi pa natin sigurado. So, hindi ko alam kung mangyayari to. But, syempre, possible naman. Di ba? So, yun. So, good luck and then tingnan natin kung magiging host nga ba dito si Catriona Gray in the future. And then, para sa sumunod na chika, Miss Nicaragua Supranational. Mama Sam, tingin mo, may laban ba sa Supranational? To be honest, kung gagalingan niya, syempre may laban, di ba? Bakit naman hindi? Eh, kang magiging kandidata siya. Pero, kung according dito sa nakita natin sa picture, si Miss Nicaragua Supranational twenty twenty-four ay parang feeling ko medyo maliligwak. <laughs> Charot. So, yun. Hinulaan eh, no? So, hindi ko alam. Pero, syempre, depende yun sa ipapakita niyang galing, eksena, at kung paano siya magkukumpit ng bonggang-bongga. But kung ikukumpara ko ang pambato natin sa kanya, feeling ko lang naman, mas maganda and then I think mas makakausad sa competition na to. Kasi alam mo naman, ang ating pambato ay talaga naman, oh my God, ang ganda kaya ni ano, Althea. Diba? So kung titignan mo yung beauty ni Althea, winner na winner kung ikukumpara kay Nicaragua. Pero syempre, tignan natin sa pageant nila kung sino ang mas kakabog sa kanilang dalawa. Diba? So, yon. Kayo ba guys? Ano guys ang tingin ninyo? And then, dalawang Filipino beauty queen na talaga naman, oh my God, to the highest level ang kanilang caliber. Pero ang tanong, sino nga ba ang mas dekalibre? Si Krishnah Gravidez ng Baguio or si Christine Opiasa ng Zambales? Hmm, para sa akin ha, I think I go for Krishnah Gravidez. Kasi si Krishnah, ah, meron siyang charming beauty, meron siyang ah, extravaganza, oo, na tinatawag. Kasi, ah, yes, si ano, si C J Apiasa, kabugera pagdating sa pasarela. Pero si ano kasi, si Krishnah Gravidez, total package yung ino-offer. Yung sobrang ganda talaga, and then pag dinamitan mo, parang pak, lalo siyang nagmumukhang reyna talaga. Ayun yung para sa akin ha. Pero syempre, nandoon din, credit din natin yung mga galing ni ano, C J Apiasa. Pero kasi tinatanong, sino yung mas magaling? So para sa akin, mas magaling ay si Krishnah Gravidez. Kaya nga siya naging Miss Charm eh. Kasi meron siyang charming na tinatawag. And then, ayun, kumakabog din naman talaga pagdating sa eksena. Pasarela, magaling din. So, lalo na siguro ngayon na malapit na siya lumaban ng Miss Charm. So, para sa akin, Krishnah Gravidez. So, di ba? And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, si Maureen Wroblewitz, kung sasali ba sa Miss World Philippines ngayong taon na to, masusungkit niya kaya ang corona? Hmm. Depende sa makakalaban niya. Kasi sa totoo lang, maraming mga kandidata na, alam mo yon, na walang pangalan pero magagaling at kaya sila nananalo. And then, depende. So, dapat siguro maganda siya ng bonggang-bongga, prepared niya yung sarili niya. So, may pangalan na siya, yun yung maganda. Advantage niya yun kasi kilala siya as a super top, ano, supermodel. And then, plus, nandoon yung sasabihin mo na may experience na rin naman siya sa pageant. And then, makakatulong yon para sa laban niya sa Miss World. So, naalala ko nga, di ba, si Maureen na naging Miss World Philippines natin. So, galing sa Miss Universe Philippines, pumunta dito sa Miss World, naging title. And then, malayo ang narating sa Miss World, di ba? So, meron na kasing advantage. So, ganun din yung kay Maureen uh, Wroblewitz. So, may advantage na rin siya. And then, I think magagamit niya yon para sa laban niya. So, basta paghandaan niya lang ng bonggang-bongga. Kasi para sa akin, ang isang kandidata na nagbubuhos ng effort, eh may, malayo ang mararating. Pero kung wala ka namang ginagawa at nakatanga ka lang dyan, wala kang mararating, <laughs> di ba? So, yun. So, depende. Depende talaga. And then, good luck! Tignan natin kung lalaban siya ng Miss World Philippines ngayon taon na to. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama sa lala, kung lumaban si Maureen Montagne dito sa Miss Universe Philippines, masusungkit niya kaya yung corona ng Miss Universe? To be honest, nasa-sexyhan ako sa kanya. And then, nakita ko yung video na to na talagang sabi ko, oy, in fairness ah. But depende kasi yung sa preparasyon talaga ng babae. So, nakita naman natin ngayon, maraming magagaling, pero hindi pa natin sigurado kung sila nga ba ang mananalo. Kasi yung competition ngayon ng Miss Universe Philippines, to be honest, very tough. Mm-hmm. And then, siya nga, lumaban siya ng, ng Binibining Pilipinas, talagang ano din, eh, pukpukan din nung mga time na yun, di ba? Nasa ano yan, paghahanda pa rin ng girl. So kahit sabihin pa natin may corona ka, eh kung hindi ka naman mananalo, medyo mahirap. Pero dapat kasi kung sasali siya, eh be ready. But kung ganda, kaseksihan, talino, pag-uusapan, eh talagang nandiyan lahat para kay Maureen Montagne. So abangan na lang natin yon, di ba? So yan. And then, sabing ganon, Mama Sam, Laguna Beauty. Si Miss Laguna at San Pablo, sino sa tingin mo ang uusad sa top five? Kayo ba? Sino ba ang tingin ninyo? Kung sakasakali, I think siguro mas malaki yung chance ni Laguna na makapasok sa semifinals ng Miss Universe Philippines dahil sa nakikita kong um, pagsisikap. Yung kung paano siya ano, lumaban. Yung orahan, eksena, panalo. Pero kasi medyo na-disappoint ako sa kanya yung nakita ko yung kanyang uh, story for her, ano, story video. So doon medyo parang hindi ako na-impress doon sa, sa kanya. Mas parang, hmm, uh, I think siguro hintayin natin yung mga iba pang laban kung paano siya papalo ng bonggang-bongga. And then, sa ngayon yung nakikita kong styling na ginagawa ni Miss Laguna, ang laki ng tsansa na makarating naman sa semifinals kung lalo pa niyang gagalingan at magiging consistent siya from today until sa coronation night. Kasi ngayon, eto na, nakapagpahinga sila and then balik sila. Meron na naman silang mga bagong ganap. So, yon. So, hintayin natin yon, diba? So, yon. And then, of course, Indian Beauty. Mama Sam, tingin mo last year, malayo ba ang narating ng pambato ng India sa Miss Universe Top twenty, Miss World Top five, and then Supranational Miss Asia? Hmm. Congratulations sa Indian Beauty kasi ang layo din naman ng narating ng mga kandidata nila. Kung iisipin mo, hindi biro to sa sobrang dami na nagkukumpit sa Miss Universe, sa Miss World, and then sa Miss Asia, lalo na sa Miss World, di ba? one hundred seventeen or one hundred fourteen? Tapos nasa top five ka, oh, bongga nun. <laughs> So, yon. So, the best yung ginawa nilang performance sa international pageant. And congratulations sa Team India. So, keep it up, di ba? So, hintayin natin sa susunod na taon kung mamamayagpag pa ba ang beauty nila pagdating sa international pageant. So, yan yung abangan natin. And then, of course, Miss Cebu. Mama Sam, tingin mo dito kay Chris Stephanie Hanson, papalo kaya siya ng bonggang-bongga? Chris Stephanie Hanson, para sa akin, hmm, Medyo na ano ako sa kanya, nababothered ako doon sa ipinapakita niyang mga eksena. So parang hindi ko alam kung kung papalo ba o hindi kasi sobrang quiet. Pero alam ko naman pagdating naman sa performance level ay kumakabog naman to. Sabi ko nga, transition ang pag-uusapan, magaling ang transition niya. Kaya lang parang yung ngiti niya, parang hindi, ano ba, uh, sweet smile, parang hindi uh, one hundred percent yung nararamdaman ko pag nakikita ko siyang ngumingiti, tapos pag nakikita ko siyang tumitingin. So parang malagi siyang may worry. But wish all the best. So hinihintay ko yung mga susunod niyang mga eksena para mag-shine like a diamond star ang pambato ng Cebu ngayong taon na to. But naniniwala ako na si Chris Stephanie Hanson ay isa sa mga caliber candidates na alam ko magpapasabog ng bonggang-bongga sa mga darating na araw. So, abangan natin yun, no? So, tahimik lang ang laban niya, pero kung beauty ang pag-uusapan, lagi namang maganda talaga ang ipinapakita niyang eksena, di ba? So, yon. And then, next, chika, Leila Lopes, hindi pasok sa standard ni Osmel, pero nagwagi sa Miss Universe. Kasi hindi naman si Osmel yung judges. Isa siya sa mga nagtitrain ng mga girls. And then, ito kasi, yung nangyari kasi kay Leila Lopes is about destiny talaga. Dito napatunayan na basta destiny mo, mag-a-align lahat ng stars sa'yo. So, saka yung ganda naman ni ano, Leila Lopes, hello! Smile, perfect. Yung mga mata niya, kahit naman ako, Diyos ko talaga, sabi ko, I love Leila Lopes. Noong mga panahon na lumalaban siya. At kaya yun, nakita ko siya sa personal, talagang I'm very happy. Sobrang ganda niya talaga sa personal. Yung ganda talaga na walang papantay. Mata pa lang winner na. So, yan. And then, si Osmel, hindi siya judges nung mga panahon na yon. So, wala siyang magagawa. Ayaw man niya o gusto niya. Pero this time, na part siya ng Miss Universe Philippines, I think, kapag ayaw niya, ayaw niya. <laughs> Charot! So, yon. Ewan ko. So, abangan natin ang eksena ni Osmel dyan, di ba? Kasi medyo, hmm, maintriga to. Pero mas maintriga to, si Miss um, Arab, di ba? United Arab. Bakit may hawak na flag ng Pilipinas? Tingin mo, Mama Sam, kaya siyang Pilipina? Mm-hmm. Actually, hindi ko alam, nawa-wonder ako. Baka kasi love niya ang Philippines, oh, di ba? So, marami kasi mga Pilipino doon sa, ano, sa Saudi Arabia. So, para sa akin, ano, parang feeling ko, feeling ko lang na siguro na-appreciate niya yung mga Pilipino or baka ang nagtitrain sa kanya Pilipino or baka naman national director niya ay Pilipino. So, get sympathy sa atin lahat. Kaya niya ginagawa to para syempre ipakita niya sa mundo na mahal niya ang mga Pilipino. So, yon. Ayun yung nakikita ko kung bakit may hawak siya na flag. And then, yung flag na hawak niya is ito, ginagamit niya yung platform niya para malaman ng buong mundo na I love Filipino people. Oh, di ba? I love Philippines. So, ang ganda, ang ganda, ang ganda ng message. Hindi ko alam kung anong eksakto at bakit siya may hawak na flag, pero ang feeling ko dahil nasa puso niya ang mga Pilipino at alam naman natin na maraming Pilipino talaga sa Saudi Arabia. So, wag na nating intrigahin. Ang importante ay mahal niya ang Pilipinas. <laughs> So, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika. Sabing ganon, Miss Universe Organization hindi pa nagpapanalo ng galing sa Binibining Pilipinas. Ito na kaya ang tamang panahon? I think yes, sa sobrang dami ng mga sumasali ngayon. Pero kasi ako para sa akin, kung ang mga Pilip, ang mga Binibining Pilipinas beauty ay kaya talaga nila yung caliber ng Miss Universe, I think mananalo sila. Kaya nga sila hindi nanalo doon sa Binibining Pilipinas na maging Miss Universe kasi parang hindi nila na-hit talaga yung standard ng pagka-Miss Universe, di ba? Katulad na lang halimbawa, sampulan ko kayo, yung ibang mga lumalaban na galing sa lumaban sa Miss Grand, sa Miss Globe, tapos pumunta dito sa Miss Universe, tapos syempre yung competition, mataas yung caliber ng ibang kandidata, so natatabunan sila. O, di ba? So, yun, nahihirapan sila masungkit yung corona. But I think this time, sa sobrang dekalibre yung mga kandidata at nakita mong lumalaban at tumieksena, hindi ako magtataka kung galing sa Binibining Pilipinas ang mag-uuwi ng corona ngayon. Sobrang nafe-feel ko, eto na yon. <laughs> So, yon. So, ewan ko, yun yung nararamdaman ko kasi nakikita naman natin yung mga girls na galing sa Binibining Pilipinas ngayon ay talagang mga grabe, talagang ipinararamdam nila kung ano nga ba ang tunay na reyna, o di ba? So, yun. So, ibig sabihin, mukhang nasa kanila ang kukunin na Miss Universe Philippines this year. So, ewan ko lang ha. So, ayan ay nararamdaman ko lang naman. Sana mali ako. <laughs> So, yun. Kasi hindi natin sigurado. Kasi maraming magagaling na hindi galing sa Binibining Pilipinas. Kaya lang hindi ko lang alam kung oobra ba yung galing nila hanggang sa dulo ng competition. Hanggat hindi pa to natatapos, possible pa rin na manalo pa rin yung mga ibang kandidata na hindi galing sa Binibining Pilipinas. Malaki pa rin yung chance nila kasi wala pang nakokoronahan. Pero, tulad nga na sinabi ko, malakas at magaling din yung mga kandidata na galing naman dito sa Binibining Pilipinas. Maaaring sila ang kumuha ng korona, maaari din namang hindi. So, yun yung aalamin natin sa mga darating nilang laban at sa coronation night ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four. Are you excited, guys? Kasi ako, yes! Sobrang excited ako. So, konting panahon, mabilis ang araw.
Ngayon nga ay March thirty-one, bukas ay April one na. <laughs> So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayong mga chika? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.